Yung pinakamababagal, yun pa ang nananalo sa laban. Pero teka, paano ba natin ini-interpret ang mabagal? Yung mga taong nagsasabi ng slow and steady wins the race, nahahati talaga yan sa dalawang grupo. Yung una, sila yung halos walang naaabot sa long-term goals nila. Bakit? Kasi wala talaga silang malinaw na plano or deadline. Kaka-take your time nila, nasosobrahan na sila sa pagre-relax, kaya hindi na nila naaabot yung mga milestone nila sa buhay nila. Yung pangalawang grupo, sila yung mga achievers. Nakakamit nila yung mga goals nila at patuloy pa rin silang nagle-level up. Bakit? Dahil sa bawat goals nila, nagse-set sila ng firm deadlines. Kung ayaw mong mapunta sa unang grupo, kailangan mong baguhin yung mindset mo. Hindi sapat yung slow and steady kung wala kang malinaw na direksyon. Ganito yung gawin mo. Break your dreams into smaller goals, gumawa ka ng actionable plans, at lagi mong lalagyan ng deadline. Dahil kung may deadline yan, mapipilitan kang mag-step up at gamitin ng